Tapos na ang concert ng S B nineteen, day one at day two. Matagumpay, pero tatak S B nineteen, tatak A'TIN ang nangyari dahil uh, sobrang daming fans at sold out na sold out, jam-pack na jam-pack, at syempre maraming na-amaze at namangha sa concert, dalawang araw na concert ng S B nineteen. Still dream come true ito ng S B nineteen at nanatiling humble sila at down to earth sa kabila ng tagumpay. Kaya naman nagpapasalamat ang ating boys. They are so grateful and thankful sa nangyari dahil parehong araw, day one, day two, mission accomplished, ang saya, sobrang enjoy ang lahat sa concert nila, satisfied at sulit na sulit ang bayad.